Ba mga kabadets? So yung mga taong <laughs> So vlog po natin for today is magsusukat tayo ng mga damit ng mga kandidato. So ang dami kong damit sa kandidato ito mga kabadets. Ilan ba to? Isa, ayan, dalawa. Nilaban ko na po to bago ko nun. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, <laughs> dami, siyam, sampo. So, sa dami ng kandidato, nagbigay sa atin. So, ngayon, isusukat ko siya. Ilalas ko to yung kandidato ko na kung saan ako coordinator. Gusto ko kasi, mas importante kasi sa akin yung doktor ni mayor. Alam niyo yun, kasi sa Senado natin, kailangan natin maglagay sa Senado ng doktor. Kasi nga, um, kagaya ng mga senior citizen, no? Mga sakit na autism, may mga sakit na, basta mga ganon, mga diabetes, o so ngayon diabetes, ano. Uh, kasi, although may ano tayo, may Bong Go tayo, si Senator Bong Go, si Mister Masala, mas, <laughs> malasakit, pero kailangan may kaagapay kasi si si Senator Bong Go hindi naman siya ano, hindi naman siya uh, ano to, hindi naman siya doktor. So, hindi ko naman sinabi na ano, pero kailangan kaagapay ni uh, Senador Bong Go. Kailangan ng Senado meron din tayong doktor kasi ma maganda. So, mas maganda rin sa ating komunidad, sa ating komunidad or sa society, sa ating environment or sa city natin, sa probinsya man gano'n. Ah, kasi hindi naman kagaya ng isang senador na kaya niya abot. Kasi sa, sa presidente, di ba, kaya may kapitan, may barangay, may senador, may congressman. Ah, kailangan maglagay ng gano'n kasi nga hindi naman kaya sakupin lahat ng isang uh, politiko or isang senador na maabot. So, kailangan pa natin ng doktor din kasi kaagapay nga, kaagapay. So, ganoon din sa sa team mayor. Kailangan sa city natin, sa komunidad natin, may mayor tayo na doktor din. Kasi, kaya itatabi ko muna siya, yung t-shirt na yan, bago ko siya isusukat. So, hindi ko alam, matalo manalo, basta yun talaga. So, uunahin ko, susukat, tayo sa tumatakbong uh, gobernador. So, ito po, gobernador po si si Daniel Padilla at si Alice Castro. So, ewan ko ba, binigyan nila ako. So, ngayon, susukat natin sila. Okay.
Sukat natin sila. Kung magkasya siya. So, kasya naman siya. Yan. Kasi stretchable siya. Yan. Binigay ito sa akin. So, ayan. Medyo masikip siya dito. Pero okay lang. Kasi madala lang siya stretch. Ayan. Ewan ko ba ba sa mga politiko ngayon, puro, puro white sila. Ayan. Ayan po. Si ano po yun? Uh, Daniel Fernando, tsaka si Alex Castro. So, next tayo sa next tayo. Next is sino, sino ba to? Ah, Alex Castro pa rin yan. So, si, ano, si, ah, sino to? Ito, si Violago. Si Violago tumatakbo din siya ng gobernador. Ayan. Gobernador at saka si Elmer Pagio. Ayan sila. Ito, mayaman to. Ito si Violago. Siya yung may-ari ng, ano, ah, sabungan. Ayan. Kasya naman. Ayun. Si Violago, Books Violago, si Elmer Pagio. Sa kasya naman siya. Okay. Gusto ko sa mga, yung tila niya para siyang ano, para siyang jersey. Basta, naman. Next is, amay na si Crick. Si Rick Crick yun. O, si Alvarado. Ayan, si Alvarado. Tumatakbo na si Alvarado ng board member. Wala yata ako kay Fermin at saka kay ano eh. Ito naman si, ano naman, si Castro din. At saka si Daniel Fernando na. So, pareho naman tsura. Next. Ayun. Ito si Alvarado. Tumatakbo siya independent na uh, board member ata yun. Ayan, saan natin. Uh, gobernador. Number five sa balota. Hindi ko kinakampanya, kundi pinapakita ko ng gobernador si Willie C. Alvarado. Medyo masikip lang si Alvarado. Yung t-shirt niya.
Ayan. Uh, budbud. Ayan. So, next is, next tayo. Next, kay ano tayo? Kay, ay, ito. Party list. Ay, naku buhay. Si, sino? A P G, Panday. Bayanihan. Ayun. Ewan ko ba? Yung si Coco Martin. Tapos A P G. Ito si Coco Martin. Ito si A P G. Sukat natin, ha? Sukat natin. Ayun. Kasya. Ayan. Si Coco Martin. Tsaka si A P G. Ayan. Next. Tayo. A congressman. Merong isa ko dito yata, isa lang. Ayan. Ay, mamaya na. Ayan. Meron ako dito si Danny Domingo. Danny Domingo, yung t-shirt niya, hindi siya yung pag, uh, may pagka-jersey. Cotton siya. Ayan. Ayan. Danny Domingo. Congressman siya. Ang tinatakbo niya, re-elect siya. Dati na siya congressman, nag mabit, ano, masikip lang siya. Oh, di kasya. Alam ko ay mas masikip dito. So, anong size nito? Ano yung size nito? Medium. Medium si si Danny Domingo. Kaunlaran, sabi niya. Kaunlaran, kayang-kaya. Kaunlaran ay kanyang kaya. Basta tayo ay sama-sama. Yan ang kanyang, uh, ayun, basta yung words niya na ginagawa, plataforma ba yun? Yung, basta yung uh, name tag. Ano. Ito naman si Rick Rick, si Candido. Uh, dati na siyang vice mayor. Tumatakbo pa rin siya ng vice mayor ngayon. So, sa direction naman siya. Ayan. Si Rick Rick. Ano siya, customer ko to si Rick Rick sa Kuyo. Kumukuha sa akin ito kilo-kilo. Ang tinatakbo nito, vice mayor. Ayan. Kasya naman ang kay Rick Rick. T-shirt ni Rick Rick. Next, oh, ito excited. Ito, isang artista, kapatid niya tumatakbo. So, Ano? Si Maro Domingo. Ayan, Maro. Ah, si ito. Si Maro Domingo, tsaka ito kapatid niya, Kuya Bunso kasi ito. Tapos ito kuya si Robi Domingo. Ewan ko ba, binibigyan lang ako mga t-shirt. Pa-promote yata, achar. Pasuotin natin. Ito natin sila. Kasya yata. Kasya kasi t-shirt ni Maro Domingo. May pagka-jersey din siya. Maba, ano ito? Mabanat ba? Ayun. Ayan. So, yun. Last but the last, ha? Ito yung aking amo. Amo ko to. Matakbo siya ng mayor, isang doktor. Gusto ko talaga, ano, kung papalarin pa. Bakit hindi? Bakit inaccept ko tong challenge na ito, itong trabaho na ito, dahil po, nakikita ko sa, na, parang, di ba, parang, uh, kailangan natin ng doktor. Di ba sa, sa center, kailangan natin doktor. Minsan wala tayong doktor sa center na, di ba, manghingi ka ng gamot or pa-check up pa. Kailangan may schedule kasi may doktor. Ganon. So, bakit hindi natin bibigyan ng chance na isang doktor magiging mayor para hindi na tayo maghintay ng schedule or sasabihin na, ay, wala kasing doktor kasi nga, gano'n, itong araw, Friday, Thursday, Wednesday, mga ganong araw, Monday to Friday. Oo, sasabihin na, punta ka na anong araw na ito, kunwari Martes. Martes kasi may doktor, ganun. Pero kung mayor na yung doktor mo, hindi mo na kailangan mag-ano, hindi ko na maghanap ng schedule kasi nga, doktor na siya. So, ito po, Doc Carlo Castillo, number two sa Baluta po siya. Ayan, alright. So, nakita mo sa ibang mga, mga vlog ko, merong uh, kasama ko sa mga grand rally, sa, sa ganon, sa, ano ito? Uh, meron kasi ako isang vlog, hindi ko pa yata to na, ano, parang hindi ko pa yata to na, na promote or ma-promote pa lang ko yata to. Uh, hindi ko pa na-upload, pero i-upload ko to sa YouTube kung nakikita ninyo. Kung hindi pa, hindi ko pa na-upload. I-upload ko pa lang. So, hanapin ko kung na-upload ko ba siya. So, si Doc Carlo Castillo, katandem kay si Attorney Munoz. Ayun. Gusto-gusto ko to. Sukat natin. Actually, ginagamit ko na to sa iba kong kasama sa Grand Rally. Pero, sukat pa natin.
Yan. Walang pangalan ni doktor, sign lang niya. So, blue tsaka red. So, heart. Heart, ano ba? Heart, heart, eh, heart, eh, heart. Oh, ano ba? Anything? Heart, ganun. Or, ganun. I don't know. Heart, ganun. I don't know. Basta, heart siya. So, that's it for our video for today. Please like, share, and subscribe. And please click the notification bell para maging update po sa papa natin video. Okay? Bye! See you the next video!